Ayan po mga kapatid, good morning po sa atin lahat at uh, balikan po natin ang mga senior citizen. Alam niyo po mga kapatid, doon sa upload ko po sa F B, na panawagan ko po sa D S W D na ang mga senior po dapat natin ay bigyan ng special treatment. Ano po? Kasi po silang mga senior, wala na po yung kakayahan maglakad-lakad ng mga kung ano-ano po ang mga requirements. Marami pong nagpaabot sa akin, lalo na po doon sa D S W D na may nagsabi po sa akin kung matagal na pong nagpipensyon ang mga senior ay wala nang kailangan pa po na mga requirements kung sila po ay nagig, uh, eighty years old na. Dahil po uh, may national I D na po kayo at uh, sapat na po yung birth certificate. Ayan, pasensyaan nyo na po ako dahil <laughs> minsan po ay hindi ko po mabigkas. <laughs> Ano, dahil po sa alam nyo na, ay tayo po ay hindi na rin po maganda ang ating dila. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, at uh, kaha, nung isang araw nga po yung pag uh, talakay natin po dito sa senior citizens ay marami pong nagpaabot ng uh, ano yun, nagpaabot ng kanilang inanaing dahil silang mga senior po may seventy years old na daw po na hindi pa sila nakakatanggap ng uh, pensyon, di ba? Uh, ang alam ko po, pag senior na, automatic na po yan na tatanggap ng uh, pensyon. Kaya lang po yung ibang mga na humahawak sa mga kanya-kanyang lugar, mga D S W D, ay parang pinahihirapan pa po yung mga senior. Para sa akin po mga kapatid, yung kung totoong senior na po, wag na natin pahirapan dahil ilan, ilan na lang po ang ilalabi nila dito sa mundo. Di ba? Di ba? Dapat po bigyan natin sila ng special treatment ang mga senior. Pahalagahan dahil wala na po silang kakayahan na maglakad-lakad. Lalong-lalo na po yung ibang walang kaalam-alam. Na sinasabi ngang mangmang. Mangmang ka na nga po. Gagawin ka pang pinakamangmang. Ano na po ang mangyayari sa atin? Di ba? At kung sino sana sa atin yung may alam, ano? Dapat tulungan natin ang mga senior. Huwag na natin silang pahirapan pa, gaya ng kung ano-anong requirements ang hinihingi. Dahil may birth certificate lang, sapat na yun. Malalaman mo na po doon kung ilang taon ka na. Di ba? Ah, nakakalungkot po na kung sino pa po yung ah, nakaupo dyan. Pero kung kapag kamag-anak nila, automatic po na magsasahod na sa pagkasenyor. Yun ang malungkot. Yan po ang sistemang bulok sa ating bansa. No po? Ako, hindi ko naman po bato-bato sa langit. Ang tamaan ay wag pong magagalit dahil po itong panawagan o tinatapik natin about sa mga senior ay hindi po talaga makatarungan na ang senior sa halaga ng ten thousand na makukuha kung ikaw po ay eighty years old na. Sa paglakad-lakad po ng mga requirements mo, ubos na po yan na ten thousand nyo na pinanginginayangan nyo na hindi maibigay po sa mga nangangailangan na senior. Ano? Kaya nga minsan nakakapag-isip, may marami po akong nakakakwentuhan at nung naipalabas ko mo, naitapi ko po itong about sa senior citizens, maraming pong tumawag sa akin at tawang-tawa sila at mabuti naman po, Mama Lou, na itinapik niyo po ang about sa senior kasi kami po, ako po ay seventy-two na ay hindi nakakatanggap ng uh, pensyon dahil kung ano-ano po ang dahilan, ano-ano po ang uh, hinihingi sa amin. Ako po ay sixty-four years old na, hindi po ako nakakatanggap dahil hinihingian ako ng ganito, ganyan, kailangan daw hintayin, hintayin pa na maging sixty-five. Di ba sa Pilipinas po, mga kapatid, sixty lang ay senior na tayo, di ba? Kaya po tayo ay mayroong senior na I D. Hmm. Di ba po? At uh, ito po ang nakakalungkot sa ating bansa. Ano? Sa mga nagpapagawang I D, talagang tawang-tawa po ako yung lulang nagtumawag sa akin na nagpapagawa daw po siyang I D. Pero po, pagdating doon, Lola, nasa, may I D ka po bang maipakita? Ay kaya nga po nagpapagawang I D dahil walang I D si Lola, senyor. Di ba? Tsunga-tsunga lang yung naghihingi ng I D kay Lola. Oh, dapat sinabi na, Lola, pwede ka bang humingi ng uh, I D o doon sa barangay nyo na gagawaan kita ng national I D or ano pang I D na yan na hinihingi or uh, maging I D ng senior. <laughs> Alam mo yung talaga eh, talagang ewan ko po ba, ano? Parang nakakaloka po talaga ang Pilipinas. Yung mga naman nanunungkulan po dyan sa lokal, sa mga baryo-baryo, or lalo na po sa mga D S W D, dyan sa ating mga, bans- mga lugar-lugar na parang ginagawang tanga lang. Yung tanga ka na nga, gagawin ka pang pinakatanga, ay wala na po mangyayari sa, sa bansa natin, na puro na lang na uh, gagawin tayong tanga, no? Yung, kaya minsan po ay naiisip ko, bakit nga ba hihingian ng I D yung nagpapagawa ng I D? Kaya nga po magpapagawa tayo ng I D para mayroon tayong I D, hindi yung hahanapan ka pa na I D.
Diyan lang po tayo na, na naluloka talaga mga kapatid. Ano? Na ako hindi ko po alam talaga ang Pilipinas. Pero dito sa Italia naman po, ginamit namin nung kami po ay nagkaroon ng uh, permit uh, stay dito sa ano sa sa Italia na kami hanggang sa naging uh, dito talaga na pwede kaming manatili na sa Italia na pang-abang buhay. Kung gugustuhin namin tumira dito ng habang buhay, pwede po. Alam niyo po, passport lang ang una kong uh, pinakita at nabigyan po ako ng permit stay in Italy hanggang sa long stay. Di ba? Ah, walang kahasil-hasil po dito yung pagbigay nila ng ano mga uh, I D, I D namin po, yung kagayang karta identita, yung lahat po, walang hassle po dito. Basta mayroon ka po yung pinakita namin na passport po na galing sa embassy. Nakatunayan kami po ay uh, matagal na dito. Ang bilis namin. Ako po talaga nung nagkaroon ako, nagpumunta ako ng Italia, wala akong document ng Italia. Passport lang po. Di ba? Kaya uh, sa Pilipinas po, grabing pahirap. Kung ano-ano ang hihingiin sa'yo, lalo na sa mga senior, ihingian ka ng uh, affidavit. Kailangan magpagawa ka ng affidavit, pumunta ka ng lawyer, may dalawang testigos at baptismal, uh, kumpel. Siguro para sa akin, kung mayroon ka ng national I D, sapat na yun. At mayroon kang I D ng senior citizen, sapat na yun po dahil tumatanggap na ng pensyon ng matagal. Sasabihin nyo, iba pa ang proseso nung makakatanggap ka ng E T. Anong kinaiba yun, mga kapatid? Sapat na yun yung birth certificate, di ba? Nakakaloka, nakakaloka po talaga. Di ko po maisip kung anong klaseng sistema ang Pilipinas, di ba? Dahil alam niyo po, ah, maglokal at mm, lokal at nasyonal, talaga pong ah, mayroon po talaga dyan na mga buaya na yung pera ng taong bayan, pinanginginayangan pa po yan ipami, ipamahagi sa mga senior na nangangailangan, lalong-lalo na po yung walang-wala. Dahil ang alam ko po, kapag senior ka na, may karapatan po yan kumuha ng pensyon. Kahit po mayaman ka, dahil senior nga po eh. Di ba? Mayroon nga po ako ditong kaibigan, yung nanay niya po ay ninety plus na.
Hindi siya binigyan ng siya, hindi sila nakakapagpensyon dahil nasa abroad naman daw ang mga uh, anak, di ba? Karapatan yun dahil senior, di ba po? Kaya alam nyo, natatawa po ako sa sarili ko minsan na bakit tayo dito sa ibang bansa, napakaganda po na ano man po, mag-hospital uh, man po, pumunta ka, uh, uh, gagamutin ka, magkakaroon ka ng libreng gamot. Pero sa Pilipinas po, pahirapan talaga. Talagang pahirapan po, lalong-lalo na po yung mga senior na walang kakayahan na po. Namamatay na lang pong dilat ang mata dahil po sa sistema, bulok na sistema po ng bansa natin. Ano, dap- dapat po talaga pinahalagaan ang pagamutan. Dapat ang mga senior na nangangailangan talaga po ng pagkalinga ng ating bayan. Pero sila po ang pinagkakaitan sa maliit na alaga. Hindi pa po yan maibigay. No? Uh, alam ko, D S W D po ang may hawak po nito sa mga four Ps. Alam nyo po, kung sino pa po yung uh, may kamag-anak na sa D S W D, kahit po malalaki na wala pang, wala ng anak, nagkakatanggap pa po ng four Ps. May nakausap po akong taga D S W D na mga kasamahan namin dito sa uh, YouTube channel namin, mga kagrupo namin. Sinabi po yan sa akin, may I D ka lang ng national I D, sapat na po yun. At kung hindi pa sapat, yung birth certificate po, yan po ang number one na magpapatunay kung ilang taong ka na, kung kailan ka pinanganak. Hanggang ngayon, dapat po yan, yan ang number one po na requirements. Hindi na kung ano-ano pa, baptismal. Dahil walang intra po ang baptismal, compel, at saka po ay affidavit. Kung siguro po ay yung tao patay na, siguro po yun may affidavit na nagpapatunay na yung taong yun na buhay pa. 'Di ba? Yun na, pa, pwede naman pumunta doon. Oh. At uh, ta- sapat na siguro din yun yung picture na sinasabi nyo na pipicturan nyo kung ilang doon sa buwan na yun, kung kailan siya nag-iti. Sapat na yun dahil nakita nyo buhay pa yung tao, buhay pa yung mga senior. 'Di ba? Ayan, hanggang dito na lang mga kapatid. Thank you so much po sa inyo. Sa mga panawagan nyo po ay talaga pong naantig po yung puso ko bilang isang uh, tumalakay po sa mga senior dahil napakalungkot po talaga ang sinasapit ng mga senior na pinagkakaitan sa maliit po na halaga. Hanggang dito na lang, shout out po sa inyong lahat. At ang mga senior, wag na po kayong mag-alala dahil yan po ay Diyos din po ang magpaparusa sa kanila. Kasi po ngayon ay ang karma digital na po. Ano po mga kapatid, thank you so much po sa inyong lahat. Paalam, we love you so much. Malou Delosantos po. Please subscribe po, Malou Delosantos, para po uh, ang lahat ng mangyayari po dito sa channel natin, kumita man yan, lahat po yan ang mga matutulungan natin. Na kagaya po sa mga senior na tinutulungan natin, ay stay lang kayo dyan. <laughs> Nandito si Malou Delosantos. Thank you so much mga kapatid. Bye-bye. We love you.